Binabantayan na ng D I C T ang ilang website ng gobyerno, pati na ang website ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Ito ay matapos matuklasan na ilang hacker mula China ang umaatake rito. Si Noel Talacay sa report.
Tinitiktikan o minamanmanan ang mga ilang website at mga internal email ng gobyerno. Ito ang kinumpirma ng Department of Information and Communications Technology o D I C T. Sa isang weekly news forum sa Quezon City, sinabi ni D I C T Undersecretary Jeff Ayandi na ang mga hacker ay nag-ooperate sa China. Isa sa mga nadiskubre at nadepensahan ng kagawaran ang website ng Overseas Workers Welfare Administration o O W A. Ayon sa D I C T, napag-alaman mula sa China Unicom ang mga umatake, isang communication company na pinapatakbo mismo ng Chinese government.
Hindi po ito tumuloy, ibig, uh, pero ito po ay isang klase ng brute force attack upang i-take down ang ating Overseas uh, Welfare, uh, Overseas Workers Welfare Administration o O W A. We, we were able to detect that the attackers were coming from China Unicom.
Batay sa kanilang investigasyon, nangyari ang pag-atake sa website ng O W A nitong nakaraang dalawang linggo. Bukod dito, mayroon pang tatlong hackers na tumitiktik naman sa domain ng pamahalaan sa pamamagitan ng Google Workspace at napag-alaman sa China rin nag-ooperate ang mga ito. Kinilala ang cyber attackers sa username na Lonely Island, Minder at Panda.
Sa loob ng Google Workspace, syempre, merong maraming mga kliyente. Ah, ang hinanap nila, gov dot p h. Okay, ah, so hinanap nila, gov dot p h. Pero kahit nakita nila gov dot p h, hindi pa rin nila inatake yon. Hinahanap nila kung sino yung nagla-login as administrator. Selective siya, selective. Pag nakita niya na ikaw ay administrator, doon na. Doon siya kukuha ng information sa'yo.
At ang mas nakakabahala,
Ano po doon yung uh, website ng ating Pangulo na, si, eh, na yung bongbong marcos dot com.
tiniyak naman ng D I C T na napigilan naman nila ang lahat ng ito at hindi na muling makakapasok pa sa mga domain ng pamahalaan ang mga hackers. Siniguro rin ng ahensya na walang nakuhang mga impormasyon na maaaring gamitin laban sa Pilipinas.
Kuha yung information, hanggang doon pa lang. Wala silang ginawang privilege. Kumbaga, hindi sila kumuha ng datos, hindi sila nag-transmit, hindi nila pinataas yung kanila, hindi nila talaga inexploit pa yung system. Kumukuha lang ng impormasyon. Paulit-ulit na kumukuha. Sinatsaga nila yung impormasyon.
Patuloy umano silang nagbabantay para hindi na ito maulit pa. Iginiit din niya na hindi pa nila tiyak kung may kinalaman ba dito ang pamahalaan ng China. Sa ngayon, patuloy ang kanilang ginagawang investigasyon ukol dito. Noel Talacay para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.